Magandang umaga, magandang gabi, mga kababayan, magandang hapon sa inyo lahat. Ay, ngayon nandito ako sa bahay, magluluto ako ng paksiw na gagataan ko siya. Ayan, tamban, saka tulingan, mga kababayan. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Di ba? Ang dami-dami, oh. Tapos dito, oh, mga palaka, kadami-dami din. <laughs> Ayan. Umano, tinan yung may palaka po dito, mga kababayan. Tapos ito po yung ano, yung hindi ko alam kung ano ba ito. <laughs> Ayan, di ba? Kuy, oh. Ipigigisa mo lang ito, mga kababayan, pangpulutan, di ba? Masarap po yan. <laughs> Ito frog. Kukak, kukak, kukak. <laughs> So, crispy pata.
Landon, so you're writing your E P B this year?
Here.
Like, I'm going to write, but my supervisor
But your supervisor what?
Laki ng itak eh. <laughs>
still
Oh yeah.
Mm.
still gonna do it. I know, bro.
Hand me that one.
What one?
With the bone.
Sarap.
Mm-hmm.
Ayan po mga kababayan, ang gagataan ko. Pinaksiw ko muna siya sa katamban, tulingan. Ito ang, may tanglad po yan, saka jargin. Ito po yung gata. Baliktad lang pagkabukas ko. <laughs> Patutuyuin ko muna siya mga kababayan bago ko ilagay. Alam niyo yun mamaya yung, gat, yung gulay kung anong ilalagay ko dyan. Mamaya ulit mga kababayan. Kababayan, no? Kaya, dampot na po kayo mga man, mga mani. Mga ano, mga kababayan. Ito, oh. Yung kuko ko, may natira pa na cutex na cute. Init, di ko kaya. Maya-maya uli mga kababayan. Ngunguyaan ko na lang kayo. Charing! <laughs> Ito mga kababayan, yung gata. Ayan. Pwede paluto yung, ano, yung tangkay ng pizza, yun. Luto na yung talong. O, di ba? Hindi nagbuo-buo. Kasi pag kumukulo ng husto, saka mo na ilalagay yung takip. Ayan, masarap po yan. Kasi pag nagbubuo-buo, nakakasuya. Yaho, yan, nanonood siya. Ayan, yung lola, gusto niya magpakarga na ka lola. Baby Mayumi, eating siya ng itlog. Itlog tsaka banana. Tsaka patatas. Dinudurog ko. Tapos habang nag, kaninang umaga ito, merienda, almusal ng mister ko siya. Yan na lang natira dalawa. Pinto yung talk, Lola. Mm.
Bakit? Ayaw mo magpa-video? Bibi Mayumi! Lola, oh, Lola. Toyotok Lola. Ako kay B. Mga kababayan, ito na po yung pin, prin, penis. Mga kababayan, ito na yung penis product ko. Penis menu. Ginataan, pinaksiw, o pinaksiw, ginataan na may, may talong, talong na maliit. Ang, ano, yung pitsay na malalaki. Ayan. Hiniwa-hiwa ko lang po yung pitsay. Tapos po sili. Ayan, i-ready ko na kasi papasok na po ako mga kababayan. Hindi ko na po yan ipapakita ng mga kababayan paano sila kumain. Ano, kasi wala na ako dito. Mga kababayan, salamat po sa panunod nyo ha. Watching po. Watching, watching from Simpleng Buhay U S A. God bless. Ingat. Ano siya, twenty-five dollars. Ready, ready to eat na po. Kain po tayo mga kababayan. Pansit, ewan ko kung anong sahog nito. Dito ko siya kasi nakalagay sa plastic yan. Diyan ko, dyan, diyan ko siya linagay na. Para pagdating ng mga anak ko, ayan na siya. Pagod na kasi ako mga kababayan, kaya nag-order na lang po ako. Pansit. Pinakagat na po ako. Naku, apat, apat yun sa taas. Dalawa. Buti pa siya. Tumutubo yung ipin. Ako. Mga kababayan, ayan. Dito yan sa tabi ng ospital. Ayan. Ganyan. Ayan na po. <laughs> Di ba? Ayan po ang ospital ng Nebraska. Ayan mga kababayan, ayan. Doon, di ba black doon ang yellow, dito ang itim, it, ah, itim. Maputi siya mga kababayan. Kasi ito, ano na, papunta ito sa amin, bahay. Ano kasi ito dito, parang bundok. Saka wala pang masyadong ano, mga sasakyan na malalaki. Hindi pumupunta rito. Kaya nahihirapan umakyat yung sasakyan. <laughs> Ooh. <laughs> Karugtong po ito mga kababayan sa batsoy pagluluto. Masarap po kumain ngayon na may sabaw.